So, fertile to. Yo, what's up mga paps? So, grabe ang ulan. Wala lang tigil ang ulan. So, wala tayong masyadong activity sa labas. Kaya ngayon, papakita ko na lang sa inyo. Kasi ngayong araw is uh, magkakandling tayo ng pinasalang sa atin. Ika ano pa lang niya eh. four days. So, pero dahil uh, puti naman yung mga itlog, mas madali kasing ikandling yun. So, makikita na agad natin yun kahit four days, four days pa lang kung fertile o unfertile. So, yan mga paps, let's go! So, ang gagamitin ko lang mga paps ay ito lang. Yung ilaw lang ng lighter. Kasi puti nga yun, mas madali natin makikita. At papakita ko rin sa inyo yung brown na same day nila ng sinalang. So, medyo mahirap maaninag kasi nga yung shell nila is brown. Tapos minsan makapal pa. Yung sa puti kasi halos nagiging transparent kapag ka inilawan natin. So, yeah. May ilaw pala tayo. Yan, nakikita nyo ito dito mga paps. Ano? Yan. Yan. Kitang-kita na yung ugat, diba? Yan. So, fertile to. Yan. So, may isa mga paps na unfertile.
Oh no!
So, buti na lang talaga pala nagkandling ako ngayon kasi kahit fourth day, nabugok na siya, oh. Hmm. So, delikado to sa ano, incubator natin. Buti talaga nakaisip tayo. Malapit na siyang pumutok. Itlog nga pala ito mga paps. Ay, itlog ni Padi. Yan. Itlog ito ni Padi. Hindi masyadong nagre-rehistro sa camera. Pero yan, oh. Makita niyo yung ugat-ugat. Saka yung dumi ng kuko ko. Yan. So, dun sa sampo na pinasalang ni Padi, ay may isa. May isa na, yan nga, oh. Buti na lang hindi pa siya pumutok. So, papakita ko naman sa inyo yung uh, edad niya na brown egg. Ayan, oh. Ayan, mapapansin nyo, ang hirap makita pagka ganito pa lang. Kaya pagka ganitong brown egg, nagkakandling ako ay uh, eight, ika eight days na. Ang hirap. Kasi hindi masyado nagta-transparent yung ano niya. Pero may nakikita na kahit pa paano. Yun nga lang, mas madali talaga pag puti. Yun mga paps, salamat sa pagsama sa pagkakandling natin dun sa uh, sampung itlog. So marami pa yon, pero yun lang yung kinandil ko ngayon kasi yun yung medyo makikita na natin kasi nga white yung shell nila. So yung mga kasama noon, mga brown na, so medyo hindi pa tayo sigurado sa pagkakandling doon. So kakandling na, kakandil natin yun sa mga eight days. Tapos sunod na kandling na noon Mga seventeen o eighteen days. So pag malapit na siyang ilipat sa hatcher. Yun lang. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube, eh, follow mo na, isubscribe mo na. Maraming salamat.